Sa mundo ng ancient mythology, may dalawang lugar na kilala bilang simbolo ng mundo na higit pa sa alam natin. Ang Acheron, ang ilog ng pighati sa Greek mythology, at Avernus, isang sikat na gateway papuntang underworld sa paniniwala naman ng mga Romano. Ang Acheron ay isa lamang sa limang ilog na pumapalibot sa Hades. Hindi lang siya basta geographical feature. Simbolo siya ng ultimate passage, isang hangganan sa pagitan ng buhay at kamatayan, kung saan nagsisimula naman ang paglalakbay ng mga kaluluwa. Ang Avernus, na may totoong lokasyon malapit sa Naples, Italy, ay pinaniniwalaang pasukan papunta sa underworld, isang lugar na puno ng misteryo at pangamba. Kahit magkaiba ang kultura nila, parehong nagpapakita ang mitolohiyang ito ng afterlife, nag-aalok ng malalim na refleksyon sa fascination ng tao sa huling hangganan ng buhay. Pero bago natin ipagpatuloy ang diskusyon, make sure na i-hit mo muna yung like button at isubscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din ang bell icon. Malaking tulong yan sa akin at sobrang na-appreciate ko yan. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Sa tapestry ng Greek mythology, ang ilog na Acheron ay may distinct at somber significance. Nasa shadowy realm ng Hades. Ang Acheron, na madalas tawaging ilog ng pighati, ay isa sa limang ilog na humahati sa underworld. Ang pangalan niya ay galing sa sinaunang Greek na ang ibig sabihin ay River of Sorrow, na perfectly fit naman para sa grim role niya sa pagdala ng mga kaluluwa sa afterlife. Malalim at misteryoso ang mythological origins ng Acheron gaya ng kanyang tubig. Ayon sa ibang sinaunang sources, pinaniniwalaan na lumitaw siya mula sa luha ng mga sinumpa. Vivid at haunting ang physical description niya sa kwento. Dark, murky waters na dumadaloy sa isang landscape na walang buhay. Malaki ang contrast sa vibrant na mga ilog sa living world. Hindi lang mythical concept ang Acheron geographically. Sa northwestern Greece, may totoong ilog na kapangalan niya na noong antiquity ay pinaniniwalaan na konektado sa underworld. Ang real-world counterpart na ito ay undoubtedly nag-fuel sa mga mythos dahil madalas bigyan ng mystical qualities ng mga sinaunang tao ang mga natural landmarks. Ang kwento ng ilog sa mythology ay paglalakbay din ng mga Greek patungo sa pag-intindi ng afterlife at sa underworld mismo. Madalas itong depicted bilang isang boundary, isang threshold sa pagitan ng world of the living at realm of the dead. Central sa mythological significance ng Acheron ang liminal aspect niya. Nirerepresenta nito yung final separation mula sa buhay, isang one-way passage papunta sa unknown. Bukod sa pagiging boundary, mayroong deep symbolic meaning ang tubig ng Acheron. Nirerepresenta nila ang finality ng kamatayan at ang lungkot ng paglisan.
Ang dismal flow ng ilog na ito ay sumasailalim sa mga kaluluwang dala niya na mula sa mundo ng buhay at naglalakbay papuntang eternal destination. Kaya hindi lang basta ilog ang mythological Acheron, kundi isang profound symbol sa Greek mythology na nag-encapsulate ng finality at melancholy ng kamatayan. Paalala siya sa paniniwala ng ancient Greeks tungkol sa afterlife at sa inevitable journey na kailangan tahakin ng bawat kaluluwa. Ang role ng Acheron sa landscape ng underworld ay kasing pivotal ng kanyang poignancy. Bilang isa sa limang ilog na nakapalibot sa Greek underworld, iba ang Acheron dahil sa malungkot niyang simbolismo at mahalagang function niya sa paglalakbay ng mga kaluluwa. Sa pantheon ng mga underworld rivers, bawat isa ay may kanya-kanyang karakter at purpose. Ang Styx, siguro, ang pinakasikat, kilala bilang River of Hatred at sentral sa maraming sumpaan ng mga Diyos. Ang Lethe, ang River of Forgetfulness, ay nag-aalok naman ng oblivion sa mga kaluluwang gustong ma-reincarnate. Ang Phlegethon, ang River of Fire, ay kumakatawan sa mga pagpapahirap sa mga sinumpa. At ang Cocytus, ang River of Lamentation, ay umaalingawngaw sa mga iyak ng mga walang katapusang pagdadalamhati. Sa gitna ng mga ito, unique ang role ng Acheron bilang River of Pain na madalas nakikita bilang initial stage sa pagbaba ng kaluluwa sa afterlife. Highlighted ang significance ng Acheron sa underworld dahil sa role niya bilang transit point. Dito makikita ng mga patay si Charon, ang enigmatic ferryman, kapalit ng maliit na barya, usually isang coin sa ilalim ng dila ng patay. Gagabayan ni Charon ang kaluluwa sa Acheron na nagmamarka naman ng kanilang paglalakbay mula sa world of the living papuntang realm of the dead. Sobrang integral ito sa funerary practices na ang hindi pagbabayad ng fare o hindi pagtanggap ng proper burial rites ay nangangahulugang magiging ligaw na kaluluwa ito sa Acheron for over a hundred of years. Bukod pa rito, ang Acheron sa malamig at desolate niyang agos ay nagre-reflect sa pag-intindi ng mga Griego tungkol sa kamatayan. Simbolo ito ng irreversible nature ng mortality at ang transition sa bagong existence na puno ng misteryo at hiwalay sa earthly realm. Ang ilog na ito, sa mythological representation niya, ay higit pa sa physical barrier. Isa itong spiritual threshold na kumakatawan sa transition mula sa buhay patungo sa kamatayan, mula sa known patungo sa unknown. In essence, hindi lang geographical ang presence ng Acheron sa landscape ng underworld kundi deeply spiritual. Tumayong testament siya sa contemplation ng ancient Greeks tungkol sa kamatayan, afterlife, at sa paglalakbay ng kaluluwa beyond mortal realm. Ang madilim niyang tubig ay nagdadala ng bigat ng eternal truths na pinagninilayan ng mga philosophers, poets at ordinaryong tao sa pagdaan ng panahon.
Ang ilog ng Acheron sa kanyang dark majesty, hindi lang siya geographical entity sa Greek mythology kundi isang hub din kung saan nagko-converge ang iba't ibang deities at mythological figures. Ang pinaka-prominent sa kanila ay si Charon, ang ferryman ng mga patay. Inilalarawan siya bilang isang sullen hooded figure. Ang role ni Charon ay magtransport ng mga kaluluwa mula sa Acheron papunta sa underworld. Essential sa mythos ng Acheron ang kanyang karakter. Ini-embody nito ang final encounter sa pagitan ng living at ng dead. Bukod kay Charon, si Hades, ang god of the underworld, ay inherently linked sa Acheron. Bilang ruler ng realm kung saan umaagos ang Acheron, presiding si Hades sa ilog at sa mga kaluluwang tumatawid dito. Kahit hindi directly nag-i-interact sa ilog, ini-encompass ng kanyang dominion ang dark waters nito. Nire-reinforce ang sense of dread at finality na associated sa Acheron. Isa pang significant figure na associated din sa Acheron ay si Hermes. Sa role niya bilang Psychopompos, ginagabayan ni Hermes ang mga kaluluwa ng patay sa edge ng ilog, kung saan naman nila makakatagpo si Charon. Itong aspeto ni Hermes ay nag-highlight sa journey aspect ng soul's passage, kasama ang Acheron bilang pivotal point kung saan nagtatapos ang guidance ng living world at nagsisimula ang realm ni Hades. Ang ilog mismo sa ibang tradisyon ay personified bilang isang deity. Si Acheron, ang Diyos, ay depicted bilang anak ni Gaia, ipinanganak mula sa union nila ni Tartarus, ang Deep Abyss. Itong personification na ito ay nag-underscore sa primordial nature ng ilog na naglilink naman sa very foundations ng mundo at sa ancient forces na nagshape ng cosmos. Moreover, may several lesser-known entities at spirits din na associated sa Acheron. Kasama dito ang Keres, ang mga dark-winged spirits ng kamatayan at doom na lumilipad sa ibabaw ng battlefield na pinaniniwalaan namang hinahunt ang mga kaluluwa ng mga patay. Ang ilog ng Acheron na may deep roots sa ancient mythology ay nagdadala ng maraming simbolismo na patuloy na nagre-resonate sa contemporary culture. Ang representation niya bilang boundary sa pagitan ng buhay at ng kamatayan, isang passage papunta sa afterlife, ay nagsasalita sa universal human experience at beliefs patungkol sa kamatayan at kung ano ang nasa kabilang dako. Symbolically, ang Acheron ay kumakatawan sa finality at inevitability ng kamatayan. Ang dark, somber waters nito ay metaphor para sa end of life at a journey papunta sa unknown. Parehas ito sa iba't ibang cultural contexts na madalas ginagamit para i-explore ang tema ng loss, transition at existential nature ng human existence.
Sa contemporary thought, ang imagery ng Acheron ay evocative ng dark aspects ng human psyche. Refleksyon ito ng inner journey ng kaluluwa, ang confrontation sa sariling mortality at exploration ng subconscious. Dahil dito, nagiging relevant at compelling subject ang Acheron sa psychological, philosophical at artistic explorations. Significant din ang ilog sa environmental at ecological discussions. Bilang mythical representation ng natural water body, pinaalala ng Acheron ang importansya ng mga ilog at waterways sa human history at mythology. Reminder ito na kailangan nating irespeto at protektahan ang natural environment na naging source ng inspiration, sustenance at spiritual significance sa buong kasaysayan ng tao. Bukod pa dito, ang enduring presence ng Acheron sa popular culture, references sa literature, movies at music ay nagpapakita ng patuloy nitong appeal at relevance. Madalas siyang lumalabas na motif sa genre kagaya ng fantasy at horror, kung saan dumadagdag siya ng depth at context sa narratives na nag-e-explore ng tema ng afterlife at supernatural. Itong mythical river na ito ay paalala sa intricate beliefs ng ancient Greeks tungkol sa kamatayan at afterlife, na nagre-reflect ng universal curiosity sa kung anong higit pa sa mundo ng mga buhay. Ang presence niya sa literature, arts at contemporary culture ay nagse-cement sa role niya bilang simbolo ng human journey, hindi lang sa physical death, kundi pati na rin sa spiritual at psychological passages na dinadaanan natin sa buhay. Kung nagustuhan mo ang ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.